So, paalala lang mga boss, no, may nakita kasi akong video ng ano ngayon, nag-viral ngayon, yung sumalpok doon sa likod ng L three dahil biglang huminto yung L three. So, ingat tayo doon sa singit, lalo na kapag uh, alanganin. Well, alam ko naman minsan tansyado yun na, pero maigi pa rin na mag-ingat. Kasi hindi mo alam kung pagtitripan ka eh. Sa nangyari noon, parang ito, overtake siya sa kaliwa, maganitong pagitan. Bumagsak siya din sa may gilid kasi huminto yung L three. Ah, hindi ko alam kung pinagtripan lang siya ng L three, pero sana hindi huminto yung L three. Pero ang nakikita ko doon, mali yung tansya ng pagsingit niya sa kaliwa. Ang luwag-luwag eh. So yun lang, ah, ingat tayo lagi. Lalo na sa nakamotor. Kasi talagang yung isang paa natin nasa hukay. Kaya so, mahirap din na aksidente. Marami kang babayaran. Yung motor mo pa, alalahanin mo pa. So, hirap talaga. So, dapat talagang kontrolado man lahat. I mean, alam mo ang ginagawa mo. Pwede naman magpabilis kang tumakbo, pwede ka rin sumingit ng maayos, pero yung alam mong tansyado mo. So, I'm here in Ortigas na. Sa mga pauwi pa lang ngayon, shoutout sa inyo lahat ng mga boss. Ah, ano, ride safe tayo. Nasa Ortigas na tayo. EDSA Shrine. Laki ng microphone ko. Emergency, ambulance.
So time check, makakarating ako ng three fifteen. Depende sa takbuhan. Pero sabi ni Waze, three fifteen nasa Pandi, Bulacan na tayo. So, samahan niyo ako sa aking biyahe, sa aking rides pa uwi ng Pandi, Bulacan.
If I would have to live my life again, to stay in love with you the way I've been. Your love is something no one ever can replace. I can't imagine life with someone else. I promise I will share my life with you. Forever may not be enough, it's true. My heart is filled with so much love I feel for you. No words can say how much I love you so. And if forever's not enough for me to love you, I'll spend another lifetime, baby, if you ask me to. There's nothing I won't do. Forever's not enough for me to love you so. They say tomorrow seems so far away, and now we see that everything can change. My love for you gets stronger as tomorrow comes. I know this love will stand the test of time. And if forever's not enough for me to love you, I'll spend another lifetime, baby, if you ask me to. There's nothing I won't do. Forever's not enough for me to love you so. For you, there's nothing I can do. In every way, wherever you go, forever's not enough to love you so. But if Forever and one day, I promise you I'll stay to show you that my love will never end. And if forever's not enough for me to love you, I spend another lifetime, maybe, if you ask me to. There's nothing I won't do. Forever's not enough to love you so. And if forever's not enough for me to love you, I spend another lifetime, maybe, if you ask me to. There's nothing I won't do. Forever's not enough for me to love you so.